Unang subok ko kung sakali kaya ako medyo atrasado. Tama ba itong gagawin kong bagay na di ako sigurado? Dahil sa oras kong alanganin baka maubos at matalo. Sa tapang ng aking kape, marahil tutuloy akong kabado. Namumunga na mga puno ang ninanais kong maitanim. Ang prutas ay para naman sa mga nais lamang makatikim. Inaalay ko na ang lupa ng aking mapayapa na hardin. Para sa habang buhay na pakinabang ay inasa sa hiling. Talulot ng nakaraang bulaklak ay hindi ko na makita. Magmula nang ginapas ang damo para sa mga bagong punla. Payapa pa rin ang paligid subalit ang simoy ay nag-iba. Dati bango ang bitbit ng hangin, ngayon tamis na ang dala. Paroparo sa aking bakuran ay tumingkad ang mga kulay. Kasabay ng paglundag ko sa lupa ng panibagong buhay. Palitan ang mga halaman ng madaming puno, yan ang aking pakay. Kumain ng bunga habang nasa lilim at malayo sa ingay.